Good news para sa ating mga SSS members. Ang salary, calamity at pension loan ay mas pinababa na ang interest rate. Kasama na rin dito ang microcredit loan mula sa third party provider. At sa dulo ng video, ipapaliwanag ko rin sa inyo ang tungkol sa microcredit loan. Isa ba kayo sa mga nangangailangan ng loan na pangtustos sa pang-araw-araw na gastusin? Ito na ang isang magandang balita. Mas pinababa pa ng SSS ang interest kung kayo ay maglo-loan. Kung mapapansin nyo, nito lang May 1, Labor Day, inanunsyo na ni SSS President and Chief Executive Officer Robert Joseph De Claro ang pagbaba sa interest ng mga loans. So ano-ano mga loans na kasali dito? Number 1, ang salary loan. Number 2, calamity loan. Number 3, pension loan for surviving spouse pensioners. At number 4, microcredit loan through third-party provider. Sa ngayon, ang current interest rate ng SSS ay 10%. So, ang salary loan ay bababa ng 8%. So, mula 10% yan to 8%. At ang calamity loan naman ay mula 10% hanggang 7%. Almost 3% din ang binaba. O diba, napakalaking ginhawa niyan at halos hindi mo na nararamdaman o mararamdaman dahil sa baba ng interest rate. So note lang po, ang mga nag-claim ng penalty condonation sa loob ng nakaraang 5 taon ay hindi po kasali rito. So bakit? So meron kasi silang mga bad credit record. So ibig sabihin, ang mga members lang na may good credit quality ang makikinabang dito. So kung kayo ay maglo-loan sa SSS, siguraduhin nyo lang na meron kayong good standing sa inyong loan, ano, sa pagbabayad para maganda ang inyong record. Ang maganda pa dito, para sa halos na 12 million na surviving spouse pensioners, imagine ganyan pala karami ang surviving spouses natin, ano? 12 million. So kasali rin sila dito. So paano naman ang micro-credit loan? Nabanggit ko kanina sa simula na papaliwanag natin ang micro-credit loan. Yun bang manghihiram ka sa iba pero ipapasa ang payment o bayaran sa SSS? Hindi yan literal na ipapasa ang payment. Ang ibig sabihin, sa SSS mo kukunin ang pambayad sa iyong loan. So ngayon, nakikipag-usap na ang SSS sa mga partner financial institutions para sa mga short-term cash loan para sa mga member.
So ang mangyayari, pwede kayong mag-loan sa ibang financial creditors na accredited ng SSS para ma-avail nyo ang low interest rate. Kaya lang sa ngayon ay under negotiations pa ito, pero maganda ang intensyon at sigurado makakatulong sa lahat ng member ng ahensya nito. Sa Social Security Act of 2018 para itaas ang antas ng mga mahihirap. Katulad yan ng livelihood loan sa mga miyembro na nagtatrabaho sa transport sectors. So pwede kayo mag-business niyan, ano? Abangan na lang natin ang mga susunod na programa na makakatulong sa lahat ng members para sa ating Social Security Protection. Meron na rin tayong video ng SSS na pwede nyo panoorin anytime at ilalagay ko rin ang link sa description. So, kamukha niya, number 1, paano kumuha ng SSS number at mag-open ng account online for the first time. Isa yan sa mga video natin, ano? At meron pa tayong paano magbayad ng contribution o loan sa SSS. At meron din tayong SSS pensioners, mga magagandang balita para sa mga seniors. At nakalimutan mo na ba ang iyong username at password? Meron din tayong video niyan. Pwede niyo panoorin anytime. At kung gusto niyo namang makita lahat, meron din tayong video playlist ng SSS. At halos 60 videos na ang tungkol sa lahat ng gusto nyong malaman ay nandito na. So maraming maraming salamat po sa panonood at huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.